Bibili pong gulay si Big Lola.
Bili ako ng gulay.
Bibili daw siyang gulay. <laughs>
Gulay na ay!
Bakit di ka pumunta nung ano?
Naplatan ako, dapang-dapa yung gulong ko.
Ah.
Kita ka ni ate, dapang-dapa yung gulong ko. Hirap na hirap ako, mabuti may pamamaangas yan. Nanghiram muna ako ng kabila, kaya may tricycle sa kabila.
Ah.
Naplatan kaya ako. Bigat na bigat nung ano ko, yung manubela ko, dahil dumapa yung gulong ko, side wheel.
Ay, ito maganda. Yan po, maraming gulay ngayon. Binibidyo ko yung pagbili ko ng gulay.
Gulay, gulay, mura lang, 20-20 lang, 10-10, 15-15.
Gulay, gulay.
Gulay, gulay, 20-20 lang, 10-10, may 30.
Magkano isang ganito?
Mura ng gulay, 20-20 lang.
<laughs> Mura ba?
Talong, 20, may libre pang uod.
Hindi ba ang mahal ng gulay ngayon? Mura ba?
<laughs> Mahal ang gulay ba? Sa akin ay mura, hindi mura mura ang gulay Tagalog, oh, kaya pero wag ka sa gulay Baguio, sauce, talaga namang napakamahal. Eh, ang mga gulay ko ngayon, 20, 10, 15. <laughs> Basta ang gulay ko po, 20-20, 10-10.
Magkano sa patola mo?
Patola, 20-20 lang din yan. <laughs> Magmalalaki, 25. Conforme po sa laki, pero parami na, 20-20, 10 lang.
Dito ako kumukuha sa hindi nakatali para
Ay, yan sa malaki, kikiluin natin yan. Yan, kiluin natin yan sa malalaki na yan.
mapili ko yung ano, yung walang ano, yung walang tawad na uod.
Oo, kiluin natin yung 80 ang kilo. Malalaki kasi yan. Oo, walang uod. Walang uod.
Pa yung nakatali.
<laughs> 20-20 lang ngayon, no?
Eto na lang, nakatali.
<laughs> Tali, 20-20 lang ang isang tali.
Oh, tapos,
O, tayo.
nasaan yung patola?
Ayan po, may 20 dito.
Lester,
Hindi, ayan na po. Ate, ito may 25, may 20. Mamili kayo, puro bago po yan.
Iisa na lang yung patola dun.
Ha? May isang kapatula doon?
Oh, kaya nga, oh.
Lutuin mo na muna yun. Bukas mo lutuin to kasi bago to. Okay lang yan, mga ganyan. 20-20 lang naman ang ano ko niyan eh. Oh. Yung naluma doon na ano.
Patola.
Ah.
Favorite ko patola. Kami lahat, favorite namin ang patola.
Bebe patola. Mabuti mura kayo ng patola. Minsan ang mahal ng patola eh.
Oo nga.
Ay, gala mo, 20-20 lang yan. Ang lalaki oh. Bago pa.
Isa.
Oh.
At saka, nasaan sibuyas mo?
Naku, kaubos lang at saka bawang.
Eh, lagi mo na ko inuubusan eh.
Nakaliw. Sabi, alam ko mabibili na ni ate yung bawang ko. Natira siya kay Nanay Peli nga, nakabili pa siya ng konti. Mga anong piraso.
May bawang pa ba, Lester?
Wala na.
May bawang pa dito. Pwede pa ba yung bawang na yon?
Pwede pa po yung bawang, hindi naman po nasisira ang bawang eh. 5-20 ang bawang. 20-20 nga lang yung bawang ko. Pero 5 piraso yun. O, wala na nga, eh, 20 na lang lahat ito kaya.
Wala na. 26 na yo. 20. Balik po na.
Magkano tong upo?
Yung upo 30.
Mag-uupo ba? Bibili na ba ako ng upo, Lester? O sa susunod na lang ng tinda, sa Sabado?
Sa susunod na lang, baka ano, makagumulang naman.
Kauupo lang namin eh.
Kakaupo lang natin.
Di ba yung binili ko sa yung upo?
Oo, lutuin mo na muna kasi gumugulang naman ho yan.
Oo. Ito nga pala, okay ba yun?
Ayan palaya, luya. 20-20, dalandan, oh. Tatlong 20 pa lang ito ah.
Ano yung patola?
Patola, talong at saka bawang.
Ah, ayun na lang ano.
Itong pechay, gusto mo ba ng pechay?
Pechay na lang. Magkakano ito pechay?
20-20. Pechay, puro 20 lang din naman ho yan. Hindi naman nakita. Puro 20-20 lang naman din yan.
Ito na lang, maigisa.
Maganda kasi ibenta ang tinda pag 20, 15, 10 lang ito eh.
Oo.
Ayan, yan ang luya, meron po.
Luya.
Ayan, 20-20 lang.
Magkakano yung pag-aso pag bumili naman ako ng ano, oo, panay gulay.
Baka naman magsabay-sabay ang gulay mo. Eh sa Sabado ay baka magtinda ako eh.
Magkano itong puso?
40 po ang isang kilo.
Ah, o sige, sa susunod na lang.
Ito, halagang 20 na lang yung luya mo lahat na to.
Oh. O, magkano lahat?
20-20 lahat ito. Ilang 20 lang to.
Ay, sitaw pala kasi naalala ko lang yan.
Sitaw, 20 na rin lang ang sitaw. Puro 20 lang ang gulay ko ngayon. Ubos na nga yung sitaw ko, puro 20-20 lang oh. Gulay ko to, 20-20 lang.
20, oh, 20. <laughs>
20-20. Dating kahapon 30 yan. Ngayon 20. Yung mga ganda, nabili na kagad.
Ito, 20 rin.
Eh, puro 20 po yan.
Wala na bang bawas yan?
Ah.
Kasi gusto ko yung ano, yung hindi masyadong ano pa kasi bawal sa rayuma yung mga buto, di ba? Kaya yung mga pencil size lang ang
Yung mga pencil size lang, oh. Yan, 20-20 lang, oh. Meron ka ng gulay.
<laughs> Minsan, kalamansi marami pa, ano, Lester?
<laughs> Ah, oh, marami pa. Huwag mo na. Yung piso na lang ang siling haba.
Magkano itong siling haba?
Piso-piso na lang din yan.
Hindi pa ba 6 ang 5 piso?
Yan po lang talaga, pawang balik. Yung 100 ng piso ang halaga ko. Pero alam ko, balik lang ko yung piso.
Okay.
Kasi sa iba, 3-5 lang kasi sabi nung bumili ko sa akin.
Madali naman akong kausap.
Oh, okay.
<laughs>
Okay, oh.
Baka may mapaglagyan.
Oh, baka maglagay ka ng mga sa paksiw. Eh, kailangan sa paksiw kaya yan.
Magkakano dito?
Dalan 20.
Ang talong 20 rin.
20. Ilang 20 na ba ito? Apat na 20 na ito eh.
Oo. E di 80.
Oh. Saka ito pa, 85 oh. May siling green eh, 85.
85.
85 at saka 35.
Ayun lang. At saka iyan, 35. E di magkano?
Oh, 120 lang. 85 at saka 35.
1.
20. Ako di ba 120, marami-rami na ano.
Eh, oo.
Aba, eh, aba ano yan?
<laughs> Ay!
Pwede mong ano yan. Pwede mo siyang ibenta ng ano yan. Ah, pwede mong paisa-isa lang luto hanggang Sabado meron ka pang gulay niya sa ano.
Ano bang araw ngayon, di ba? Miyerkules.
Merkules.
Eh, isa-isa naman luto niyo, ilan na naman kayo. Eh,
Oo, tsaka hindi naman ito lang ang ulam, yung anak kong lalaki.
oo. Minsan magkakarne ka, lalagyan mo lang ng karne yung iba.
Oo.
Oh, mabigat, mabigat ate, mabigat yan.
Oo. Hindi, kaya ko naman. Ay, yung hindi ko dala pala yung pera.
Si Kuya Lester ang ano. Oh, sige lang po. Eh, si Kuya Lester, kaya, ang bigat kaya ate niyan, oh.
O, sige. Oo, hindi, kaya ko naman to.
Na.
Hindi, mabigat nga po. Kuya Lester. Si nanay nang, ay, ikaw na bumuhat kaya.
<laughs> Ayan. O, sige.
Yung mga bumili nga sa akin kanina, sabi niya sa akin, 160 lang eh.
Kukuha akong pera.
Meron na rin silang gulay. Pag, opo.
Kukuha lang akong pera.
Sa Sabado magtitinda ako. Pero ang dami ko sa akin ate sa Sabado ulit. May lakatan siguro ako tatanda nun. Opo, opo.
Pakihawak mo. 110.
110, 10 piso na lang. Yagaw. Sige po, 120.
120. Ayan po, nagbayad tayo ng binili nating gulay.
120.
Salamat.
Salamat po.
Kala ko hindi ka na naman pupunta ngayon eh.
Ay, pupunta ako. Eh, hindi na flat yung gulong ko nun. Talagang hirap na hirap kaya ako nun sa paglabas ng nakaraang araw.
Ah. Kasi tanghali na, oo.
Miyerkules yun. Flat yung gulong ko nun eh.
O, sige, salamat.
Sige po.
Ah, nakabili na kami ng gulay. Ay, sorry, nakalimutan. Cashew. Maganda ba rito?
Tsakay kayo.
Eh, aba, hindi ko na kaya sumakay eh.
<laughs>
Dati araw-araw, nung nagtatrabaho pa kami Kuya Jimbo, araw-araw kami magkasakay sa motor. Hindi pa sila nakakasal na Ate Karen. Ganda kasi pinipintasan ko.
Yung.
Ano, Miyong?
Yung.
Ah? Bakit? Eh, naglalayas ka eh, kaya ka tinatali eh. Baka mawala ka. Nakabili na ng gulay. Sige po, babay na po. Nakabili na kami ng gulay.